Magandang araw mga mahal kong anak at apo. Halina't magsama-sama tayo ngayon sa isa na namang makabuluhang kwento na tiyak na kapupulutan natin ng aral ating tunghayan, ang kwento ng tatlong biik. Tapusin natin ang maikling kwento na siguradong may matututuhan kayo. Huwag niyo ring kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, mga anak. Noong unang panahon, sa isang malawak na bukirin sa tabing gubat, may isang ina na may tatlong anak na biik. Masaya silang nagsasama araw-araw. Nagtutulungan sa bahay, sabay-sabay kumakain, at sabay natutulog tuwing gabi. Ngunit dumating ang araw na kailangang mamuhay na silang tatlo ng magkakahiwalay. Sabi ng kanilang ina, "Mga anak, panahon na para kayong tatlo ay magkaroon ng sariling bahay. Ngunit tandaan niyo, mag-ingat kayo. Sa gubat ay may isang lobo. Tuso siya, gutom, at mahilig sa mga batang biik." Nagpaalam ang tatlong biik. Yumakap sila sa kanilang ina. May kaunting lungkot, pero may tapang at pananabik sa bagong buhay. Ang unang biik ay si Toti. Siya ang pinakamasayahin at medyo tamad. Sa kanyang paglalakad, nakakita siya ng maraming dayami at tuyong damo. "Aba, pwede na to," sabi niya. "Mabilis lang to tapusin, tapos makakapagpahinga na ako." Sa loob ng isang araw, nakatayo na ang kanyang bahay. Magaan, maganda, pero madaling liparin ng hangin. Masaya si Toti at naglaro agad sa labas. Ngunit hindi niya alam, sa likod ng mga puno, may nanonood na lobo. Gutom, mabangis, at naglalaway. Dahan-dahang lumapit ang lobo. Tumayo sa harapan ng bahay ni Toti at sumigaw. "Biik! Biik! Papasukin mo ako!" Nanginginig si Toti, sumilip sa bintana at sumagot. "Hindi! Hindi kita pagbubuksan!" Sumigaw ang lobo. "Kung di mo ako papasukin, hihipan ko ang bahay mo at paliliparin ko." At huminga ang lobo ng malalim. Huff! At sa isang iglap, lipad ang mga dayami na walang parang bula ang bahay. Takot na takot si Toti. Tumakbo siya, diretso sa direksyon ng bahay ng kanyang kapatid. Ang ikalawang biik ay si Timo. Siya ay mas masipag kaysa kay Toti, ngunit hindi pa rin sapat ang tiyaga. Gawa sa kahoy ang kanyang bahay, mas matibay kaysa sa dayami, pero hindi kasing tibay ng bato. Naroon si Toti, hinihingal, humihingi ng tulong.
"Timo, nandyan ang lobo. Sinira ang bahay ko." Pinapasok siya ni Timo. "Halika, ligtas tayo rito." Ngunit ilang minuto pa lang, narinig nila ang mabibigat na yabag sa labas. Dumating ang lobo. "Biik! Buksan niyo ang pinto!" "Hindi!" Sabay nilang sigaw. "Kung ayaw niyo akong papasukin, hihipan ko ang bahay ninyo." At huminga ulit ang lobo. Puff! Nag-uga ang bahay. Isa pang malakas na hangin. Crack! Nabuwal ang isang pader. Gumuho ang bahay. Muling tumakbo ang dalawang biik. Mas takot, mas mabilis. Alam nilang isa na lang ang pwedeng puntahan. Ang ikatlong biik ay si Tomas. Siya ang pinakamasipag at pinakamatatag sa kanilang tatlo. Matagal niyang ginawa ang kanyang bahay. Gawa sa bato, semento, at matibay na kahoy. May bakal na pinto at bubong na matigas. Pagdating ng kanyang dalawang kapatid, agad silang pinapasok ni Tomas. "Tara na, ligtas kayo rito, hindi tayo makakapasok ng lobo dito." At tama nga sila. Maya-maya'y dumating ang lobo. Umiingit, galit, gutom. "Biik, buksan niyo ang pinto." Pero walang sumagot. Muli, huminga siya ng malalim. Huff! Puff! Ngunit walang nangyari. Hindi man lang gumalaw ang bahay. Lalong uminit ang ulo ng lobo. Sumilip siya sa paligid at napansin ang chimenea. "Hehe," bulong niya. "Diyan ako papasok." Hindi niya alam. Sa loob ng bahay ay may kumukulong sabaw sa malaking kaldero sa ilalim ng chimenea. Tahimik na tahimik ang mga biik at sa isang iglap, nahulog ang lobo sa loob ng palayok. "Ay, mainit!" Sigaw niya. Umakyat siya agad, sunog ang buntot at tumakbo palayo. Hindi na siya muling bumalik kailanman. At simula noon, namuhay ng masaya ang tatlong biik. Nagdesisyon silang magsama sa iisang bahay. Matibay, ligtas, at punong-puno ng pagmamahalan. Aral ng kwento: ang tunay na tagumpay ay hindi nakukuha sa pagmamadali. Mas mainam ang maging matiyaga at maingat. At sa panahon ng panganib, ang pamilya at pagkakaisa ang pinakamahalagang sandataaya. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang kwento na tiyak ninyong magugustuhan. Mag-iwan ka rin ng komento kung anong kwento ang nais mong ibahagi ko sa susunod. Maraming salamat sa panonood.